Daghang kitag mga bangsi, mga tats, kaso lang puol na masig kaog bangsi, mga tats. So atong himuon karon, mga tats, mamalit tag isda sa bato didto sa karagatan. Mga tats, sabaw tag isda sa bato, pinukutan ganiha ba? Daraw. Mga kung naambit ganiha ba? Ato sa imbisan, mga tats. Puol na masig kaog bangsi, mga tats, kini na pod. Gwapo mo kuni sa bawon, mga tats, kay sari ba. Rato rang kilo ni gani, mga tats, kay mananagat ay nakakuha ni gani di sa may pisport. Oh, tanaro ko daw. Paksiwon ng mga danggit, mga tats. Huwag ka nang tawag na pata. Paita na mo ito kamera, mga tats ay. <laughs> Magkayabo-yabo man atong trabaho. Nga ni dyan ni mga tats mag-content. Ah, namay sabaw, mga tats eh. Achop na, mga tats. Habhab na. Oh, tanong sabaw kay Iloilo. Padul kang. Na, no. Gayilo-ilo ang sabaw. Nga na lang kasimple si Tatskie, mga tats. Ayan, mga tats, habhab sa ko. Ang sabaw, mga tats, oh, gasibos kilid sa kaldero. Habab na, mga tats. Atchop kayo. Na. Ay, maputol. Na. Ah, kasimple, mga tats. Ah, dami ang sabaw, mga tats. Ay. Ah, nya. Muna sa to. Ako sa ning birahan eh kay baka tirahin pa ng iba. Joke lang. Thanks. Kita kits.